Siguro palibhasa ay matagal na wala sa iyo yung anak mo at naunawaan ko naman ang inyong sitwasyon ngayon. Huwag niyo po siyang huhusgahan dahil may sarili na po siyang asawa at yung anak po niya ay medyo talagang uh, hindi po naman natin nasabing matigas ang ulo. Pero dapat ipakita mo sa anak mo yung pagmamahal mo at pagkalinga mo kahit ikaw ay may sarili ng asawa. Ha?
Kuya Tad. Kuya Tad, inubos na ang lahat sa cellphone ko. Ano ba ang naging kasabuat?
Hindi ganito, hindi ganito, ganito. Ang unang tanong ko ang sagutin mo. Sino ang nagnakaw? Sino?
Silang dalawa ni John. Eri naman katira sa kasabuat. Tulog na kami, yung cellphone ko ibinigay.
Tutoy, sinong nagnakaw doon? Sinong nagnakaw, Tutoy? Kaano-ano mo ito?
Anak ni Dennis namin.
Anak mo? Anak niyo ni Dennis. Mama mo ito, Totoy. Ngayon, sino, Totoy, ang nagnakaw? Kapatid mo? Ha? Sino ang nagnakaw?
Yung kasama nga nung kapatid niya si Opo.
Kinuha, Totoy, kinuha yung mga ano ni pera ni mama mo. Ay, ang ibig kong sabihin, ilan taon yun?
Yung bata.
Oo.
Hindi ko alam, Kuya Tad, kung ilang taon po yung anak kong isa, trese anyo.
Pero yung nagnakaw na kasama ng anak mo, ilan taon yun sa tansya mo?
Mga dose po yun.
Ay, ito ang ipapayo ko sa iyo, ha? Ito mapapayo ko sa iyo, minor de edad yan.
Opo. Opo.
Pero hindi ibig sabihin na minor de edad ay hindi na pwedeng kasuhan. Merong mga proseso dyan.
Opo.
Ah, ngayon, ay kasi merong butas ang ating batas ay kapag kabataan, kapag minor de edad ay talagang ah, hindi pa kagad natin pwedeng kasuhan. Siguro pagdating na nung age nila. Pero ang akin dyan, ang kailangang makausap mo din dyan, kasi ikaw ay magulang nung isang bata na kasama na pumasok sa iyong yung tindahan. Kailangan din makausap ng pulis o D S W D yung magulang nung bata na sinasabi mo. Yun yung aking may papayo sa iyo, ha? Ganitong gawin mo, ha? Ah, mga kasaludo, lumalabas po na ang pumasok sa tindahan ng ating kaibigan ay anak po niya. Unang anak po niya doon sa unang asawa niya. Na ito po yung minor de edad ayon po sa kanya. Tapos may kasama. May kasama, Totoy. Sinong kasama, Totoy? Anong pangalan ng kasama? O, may, basta may kasama si kuya mo. Ito ha, pumunta ka ng istasyon, alam doon sa women's desk kung anong gagawin, ipablatter mo yung pangyayari. Bilang nanay, nung pumasok sa iyo, di bahala ang pulis kung anong sasabihin sa inyo at kailangan makausap din ng mga pulis W C P D yung magulang nung batang kasama. Alam nila ang proseso doon. Yun ang pinaka-the best nun, ha?
Kuya Tad, na blatter ko nga rin sa police station po kahapon at saka yung isa pong nagreklamo din, nakita namin po sa C C T V, yung isa pong ninakawan, sila din po ang kumuha.
Oh. Okay. Ah. Okay. Ganito nga ang gagawin mo.
Kasi kahapon, hindi mo pa alam kung sinong nagnakaw.
Opo, opo. Ngayon po, alam ko na.
Ngayon ay alam mo na at maliwanag na.
Maliwanag.
Sasabihin mo sa pulis ngayon yon.
Opo.
Pero kamo, kasama yung anak mo.
Opo.
Di bahala na yung pulis. Alam ng mga pulis ang kanilang gagawin.
Opo.
Ang importante, makausap din yung magulang nung bata na kasama. Ano? Sige, bumalik ka doon. Punta ka na muna doon ha.
Kuya Tad.
Ulitin ko ha. Yung pagpablatter mo kahapon ay hindi pa alam kung sino ang nagnakaw. Ngayon, may testigo ka na na anak mo rin, na ang kumuha ay anak mo rin pero may kasama. Kaya kayong dalawa ang kakausapin nung pulis, ng mga policewoman at nung D S W D doon, ha? Para maipayuhan ka at mapayuhan din yung magulang kung anong dapat gawin. Karecord yun, pag gumawa pa ulit sila ng kalokohan, pagdating nila sa tamang edad, yun ang doon sila makakasuhan, ha? Sige, huwag ka nang umiyak at ano, ha? Sige na, walang mangyayari sa iyo dyan. Ang importante, alam mo na, oh, siguro naman ay yung anak mo kasi ay sa aking pagkakaalam, ay hindi sa iyo yata nakatira. Baka naghahanap yun ng, ng, uh,
Hinatid na po sa akin. Kapitan lang kayo.
oh,
Ay nakadalawang araw po. Sabi ko nung umaga, nag-ipak pa kami ng uling. Tutoy mag-almusal na, namalay po ako.
oh.
Nawala na po, tinakasan po ako.
Ah, pero ito, ah, siguro yung palibhasa ay matagal na wala sa iyo yung anak mo at naunawaan ko naman ang inyong sitwasyon ngayon, huwag niyo po siyang huhusgahan dahil may sarili na po siyang asawa at yung anak po niya ay medyo talagang, ah, hindi po naman natin nasabing matigas ang ulo.
Opo.
Pero dapat ipakita mo sa anak mo yung pagmamahal mo at pagkalinga mo kahit ikaw ay may sarili ng asawa. Ha? Yun ang gawin mo, punta ka doon sa...
Ang bait naman po ng asawa ko ay.
Oh, uh, punta na ikaw doon sa istasyon at na ikwento mo yung pangyayari para sila ang gagawa ng paraan kung anong gagawin. Ha? Sige. Okay.
Salamat po, Kuya Tad.
Oh, sige, oh. Sige. May pamasahe ka dyan. Meron ka pamasahe? Oh, ere, oh.
Ako doon sa barangay.
Oh, ere, ah, bigyan kita.
Binigyan idaan ko sa inyo.
Oh, pamasahe. Sige na. Joel, pasuyo na ha. Nanakawan ere. Ay, sa bahay niya, ay di sarili din yung nagnakaw. Mapuntang istasyon yan. Sige, Joel ha. Thank you.